Mga kababayan, no, ang video po natin ngayon ay magbibigay lang ako ng konting update at mga reaksyon tungkol nga po dito sa mga Los Sabongheros na kamakailan ay ibinunyag nitong si alias Totoy. Ayon nga po dito kay alias Totoy ay doon sa Taal Lake, no, itinapon yung mga nawawalang mahigit 100 sabongheros. Itong napakagandang famous na Taal Volcano. Siyempre, yung Taal Lake niyan ay marami pong mga fish pen dyan, no? At siyempre, ito po ay isang tourist spot dito sa ating bansa. Ito po ay makikita sa may Talisay. At siyempre, ang gobyerno, paano ba mapapatunayan kung totoo ang sinasabi ito si alias Totoy? Siyempre, nagbuo ng team itong gobyerno, kasama dito ang PCG or Philippine Coast Guard, no? Kumbaga sa balita ay sabi ay nakahanda na kasi nga itong linggo daw na ito ay sisimulan na pong sisirin itong tinatawag nila ngayong Ground Zero Taal Lake para hanapin yung mga labi nitong mga nawawalang sabongherong ito. At ayon naman po sa may pamahalaan ng Batangas sa Cavite, meron po dong malaking fish port, no? Ito po yung fish port na nakaharap doon sa Taal Volcano, eh handa naman daw po silang ipagamit ito kung sakaling sisimulan na po yung operation para hanapin itong mga Los Sabongeros. At ayon naman din po dito kay Justice Secretary Remulla, ano po, no, alam na daw nila eh kung saan sila mag-uumpisa dito sa kanilang operation na tinatawag nilang Ground Zero.
Fund yung isang suspect na ano natin, na tinutukoy natin. Ayun ang ating ano, ground zero natin sa start, from the start.
Pero alam nyo mga kababayan, no, mukhang hindi naman kasi gano'n magiging kadali, no? Kumbaga ito ay isang malaking hamon sa PCG or sa Philippine Coast Guard. Dahil alam nyo ba itong Taal Lake ay napakalawak nito, no? Meron po itong sukat na 234 square kilometer. Napakalawak po niyan, no? At 9 na beses na mas malaki ito sa lungsod ng Maynila. Isipin po ninyo yun, no? Kaya nga tawag nila ay Ground Zero.
No? Pero sabi nga ni Remulla, alam nila kung saan sila mag-uumpisa. No? Tapos yung mga susunod nun ay nasa sa kanila na yon kung paano nila ito sisisirin. At bukod sa napakalawak nga nito, siyempre malalim din po yan. Eh, ito po ay karagatan. No? Ang lalim po nito ay halos nasa 198 meters. No? Katumbas ito ng 60 stories building. Napakataas po niyan. At siyempre kasama diyan, kapag yan po ay sobrang lalim ng isang dagat, no, kahit tanghalin tapat, nakatapat yung araw diyan, eh, minsan yung lalim kasi hindi na mararating ng sunlight eh, no, yung sikat ng araw, yung pinaka ilalim niyan. Kumbaga magiging madilim ito eh. Kaya nga eh, hindi lang basta-basta maninisid or PCG. Sabi nga ay mga elite force, kasama dito ang sabi sa balita ay Navy SEAL daw. Ibig sabihin ito yung mga special force, no? Kumbaga ay nasa trabaho nila yung sumisid ng gantong ng malalalim, no, ng mga karagatan. At syempre yung mga kagamitan nila diyan ay dapat ay high-tech, no? Yung meron silang mga oxygen na pwedeng tumagal sa ilalim ng dagat at meron dapat yan mga guide, yung ilaw, kasi nga madilim yan eh. At ito naman pong PNP, no, Philippine National Police, sabi nga po ni General Torre ay nakahanda na rin sila at kanilang sinisimula lang i-secure yung area ng kabuuan. Kasi kung mag-umpisa na yung investigasyon niya, no, sinisisid na yan, dapat meron pong mga bantay yan. Hindi po pwedeng open yan. Bawal po kasi yun habang yan ay iniimbestigahan at tinitingnan din nila na hindi lang naman din doon sila maghahanap lang. Meron din sila mga possible na mga location na kung saan din sila pwedeng maghanap. Ito nga search and retrieval operation sa mga yung mga labi ng mga nawawalang mahigit 100 kasi, mahigit 100 sabongero ito ayon nga doon sa whistle blower na si alias Totoy. At ang tanong lang din kasi eh, sa lawak nga niyan, mga kababayan, makikita pa kaya? Di natin alam, di pa naman nasisimulan yan. Pero sana, siyempre, yung sigaw ng pamilya nitong mga nawalan ay sana makita man lang kahit yung mga buto man lang or kung sinilid ba yan sa mga drum, no? Kung sinilid yan sa drum, nandun lang yan, no? Importante yan pag nakita nila yung mga, pag may nakita silang mga drum doon, ay dapat iahon yun. Baka pwedeng nandun na, lalo na yung mga drum na sinemento, andun yun. Diba? So, sana, no? Tapos, sabi, ay kung hindi naman daw makita, eh, sabi ng mga abogado, no? Ano daw, not absolutely necessary na kung hindi na makita, not absolutely necessary na kailangan daw sa investigasyon para mapatunayan ang pagpaslang sa mga ito. Ibig sabihin eh, marami naman po ebidensya yan, no? Lalong-lalo na yung itong si alias Totoy, yan yung kanilang number one na pinakang ebidensya, yung mga sasabihin nito at yung mga kaukulang mga supporting mga evidence. Ayan, so ayan po yung ating content. Ngayon, no? Share, comment kayo dyan kung ano sa tingin ninyo itong mangyayari dito sa pagsisid ng PCG sa karagatan at sa lawa ng Taal Volcano. Opinion and subscribe po kayo. Hanggang dito na lang. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live.